Hi guys, update nga pala tayo sa ating alagang hamster. Check natin yung hamster natin na nanganak, bale nanganak siya ng March 11, tapos ngayon ay 20, nasa 9 days na sila. Bale ang anak nito nung nanganak siya is 5 pieces. Tapos ngayon tatlo na lang. Ayan o. Tatlo na lang yung anak niya. Ayan. Ayan. Kung di ako nagkakamali, parang ano yan. Yung isa banded o trico. Parang trico to. Sa baba. Tapos ito parang meron tayong palabas na dalawang satin. Ayan. Shiny sila sa ano eh, sa liwanag. O mukha nga satin nga yung dalawa. Yung dalawang solid color na yan. Para silang satin. Ito, bigyan natin sila ng, bigyan natin yung paborito niyang ano, pagkain. Lettuce. Ayan, tako niyan yan. Nauubos niya yan. Isang buong lettuce. Kung umakyat, baba ka lang. Ayan, di kasi natin mahawakan tong ano eh, female. Bali naakyat siya eh. Ito yung ano natin, breeder female na trico. Ano kasi to, aggressive kasi to eh. Bali, ito yung mga ano natin, mga pups. Yung tatlong pups natin. Tatlo na lang yung natira sa limang inanak niya. Tatlo na lang yung natira. Ayan, mukhang maganda yung isa pagkakatry ko. Tatlong hati talaga yung kulay. Trico tapos solid blue ata na satin. Basta dalawang solid color na satin. Ganda oh, shiny talaga pag nakita niyo talaga sa personal. Shiny yung kulay, yung balahibo niya. Ayan guys, tapos meron tayo ditong golden hamster. Ito yung isa nating golden hamster na DS dominant spot. Ayan. Tapos ang tatay niyan, nitong mga pups natin ay tulog. Ayan.
Okay. So ngayon yan lang muna yung update natin mga guys sa ating ano, hamster breeding na tricolor. Yun lang guys.